Maraming humabol sa huling araw kahapon ng franchise consolidation para sa PUV Modernization Program. Halos magsiksikan at hindi magkandaugaga ang maraming miyembro ng kooperatiba, korporasyon at mga jeepney operators sa opisina ng LTFRB. Kung hindi kasi makakapag-consolidate, ituturing na silang kolorum simula ngayong araw. Bumagal tuloy ang proseso sa LTFRB. Yan ay kahit apat na requirements lang naman ang hinihingi. Ang petition for consolidation at photocopies ng ORCR, pruweba ng kooperatiba o korporasyon at prangkisa. Sa buong bansa, nasa 78% ng Jeep at UV Express ang consolidated na. Posible pang lumampas yan sa 80% dahil sa dagsa ng tao kahapon. Pero meron din gustong bawiin ang pagsali sa kooperatiba. Ang isang operator, mahigit 3 dekada na nag-ooperate ng jeepney sa iba't ibang ruta. Tatlo raw sa kanyang jeepney ay consolidated na. Pero gusto niya raw itong bawiin dahil hindi nakakapagbigay ng kita ang kooperatiba at korporasyong sinalihan niya. Hindi na rin niya isasama sa kooperatiba ang iba pa niyang jeepney units. Giit naman ng LTFRB, isolated case ito. Sa gitna ng paghahabol ng ilang tsuper at operator sa deadline, tuloy-tuloy pa rin ang tigil pasada ng grupong Piston para tutulan pa rin ang PUV modernization. Sabi naman ng LTFRB, base sa kanilang monitoring, walang pasaherong naapektuhan ng ginawang tigil pasada kahapon. Pero hindi naman daw agad maguhulihan. Ulitin natin, hindi naman daw maghuhulihan kaagad ngayong araw sa mga hindi pa nakapag-consolidate. Hahainan daw mga ito ng show cause order bago dedesisyonan kung masususpindi ang lisensya ng driver at pagmumultahin ng 50,000 piso. Narito si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III sa kanyang naging pahayag sa programang One Balita Pilipinas.
Technically, kolorum na po sila. Kaya lang po under the Public Service Act, ang sabi po ng batas, dapat po muna silang mabigyan ng notice para pagpaliwanagin kung ano man po yung paliwanag nila para ho hindi ho matanggal yung prangkisa nila. But in all candor and honesty, wala ho ako nakikitang paliwanag pa pag hindi ka ho sumama. Technically, kolorum na po sila. Kaya lang po under the Public Service Act,
Yan po ang tinig Yan po ang tinig ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III.